Ang ating tatalakayin ngayong araw ay mga paraan ng pagkakaroon ng positibong komunikasyon sa pamilya. Narito ang ilan sa mga paraan sa pagkakaroon ng positibong komunikasyon sa pamilya. Una, maging interesado at ipakita ang iyong pagkawili sa sinasabi ng nagsasalita. Ikalawa, makinig sa isa't isa. Pakinggan kung ano ang sinasabi ng bawat kasapi ng pamilya. Ikatlo, maging sensitibo sa iyong damdamin, tukuyin ang nararamdaman at maging sensitibo. Ikaapat, subuking unawain ang mensahe mula sa pananaw o posisyon ng iba. Ikalima, iwasang maging palapintas. Ikaanim, iwasang palakihin ang hindi pagkakaunawaan. Ikapito, maging tapat at huwag magparatang. Ikawalo, kapag kailangan ang pagtatalo, gawin itong positibo. At ikasyam, tanggapin ang naririnig, suriin ito at huwag manghusga kaagad. Ang mga sumusunod naman ay ilan lamang sa mga angkop na kilos na kailangang taglayin upang mapaunlad ang komunikasyong pampamilya. Una, pagiging matapat sa salita at sa gawa. Kung maiiwasan ang pagsisinungaling, pandaraya at pagsisiwalat ng maling akusasyon sa kapwa, mas magkakaroon ng pagtitiwala. Ikalawa, paninindigan sa paniniwala. Masasalamin sa pananalita at kilos ang prinsipyo bilang tao. Batid nito kung kailan magbibigay ng kanyang pagsang-ayon o pagtutol sa isang sitwasyon, sa isang kilos o pangyayari o sitwasyon. Ikatlo, pagbibigay ng pantay na pagtingin o hatol. Ito ay ang pagmamamalas ng pantay na pagtingin o walang kinikilingang panig. Ikaapat, pagpapakita ng respeto. Maiiwasan din ang pagtatalo sa pagitan ng dalawang magkaibang panig kung may pagrespeto sa isa't isa. Ikalima, pag-ako ng responsibilidad. Kahanga-hanga ang taong may paninindigan sa kanyang gawi. Ibig sabihin, positibo o negatibo man ang resulta ng kanyang kilos, ay may pananagutan siya rito.
Ika-anim, pagpapakita ng malikhaing pag-iisip. Ikapito, pag-aalala at pagmamalasakit. Ikawalo, malayang pagpapahayag o pagiging bukas. At ikasyam, pagiging masaya sa kaligayahan ng iba. Para naman sa inyong performance task number three, mula sa mga konsepto na ating natutunan sa Module three, Komunikasyon Susi sa Pagpapatatag ng Pamilya, gumawa kayo ng limang angkop na kilos upang mapaunlad ang komunikasyon sa loob ng inyong pamilya na inyong isasabuhay. Halimbawa, pagiging interesado sa tuwing may nagbabahagi ng saloobin. Maaari ninyong gawin ang format o template na ito sa Canva, sa PowerPoint, sa Word, o kung hindi po kaya ay maging malikhain sa paggawa sa pamamagitan ng uh, sulat kamay. Narito po ang rubrics sa pagmamarka. Pagkamalikhain, apat na puntos; nilalaman, apat na puntos; kalinisan at kaayusan, dalawang puntos. So nawa ay natutunan ninyo ang pinakahuling aralin natin sa module number three ngayong araw at maraming salamat sa pakikinig.